Hi guys, uh, magandang hapon dyan sa ating mga kabuog. Tingnan natin ang ating ano guys, uh, manok, ang ating sunoy, ang ating sulog, ang ating tandang na nakawala kanina. Di natin namalayan, buti na lang dumating yung kapitbahay namin, umuwi. Yun pala, yung sulog namin, namin na gold, golden, <laughs> golden ang kulay. Kapasok dito, nag-away sila dun sa ano, sulog din nila, sunoy nila, ita, uh, tandang din nila. Nag-away sila. Ngayon, nakita ng kapitbahay namin, wala na. Hapong-hapo na yung ano namin. Yan. Kala mo patay na eh. Yun, naka, ano, nakaligtas siya. Siya ang unang nakita ng kapitbahay namin, oh. Ayan. Tayong tayo kanina, babang baba yung ulo niya kanina dyan, oh. Nakababa dun sa lupa. Ngayon kalaban niya doon, <laughs> ngayon nasa rape na. <laughs> Wala, nati-, natiga na. Nagtigas ng gahi na, patay na. Pero siya nakasurvive, oh. Tingnan nyo guys. Ah. Pero bulag siya guys. Nabulag yung mata niya, yung isa, yung sa kanan. Ayan, oh, yung palong niya, yung puno ng dugo. Yan. Pero at least nakasurvive siya. Na, nahambal ko sa imo. Hmm. Bi, dali, bi, pakita natin, dali. Dali. <clears throat> Oh, na, bulag na siya. Oh, kanan niya, oh. Ayay ka. Nakasurvive ka pa kaya? Yung kalaban mo, wala na. Sabaw na yun mamaya. Ayan siya guys, oh, bulag siya guys. Oh. No. Yun naman sugat niya. Pero, uh, hmm, malupit. Yung kalaban niya, patay na. Ayan. Gibulbula na, gihumulbula na ni Jasmine. <laughs> Gisa, ang karne, gisa, gisulod na sa rep. Para sa sabaw na na mamaya, tinula. <laughs> Malupit. Baby. Na, akala ko mo, sabaw ka na rin mamaya. Um, kaso nabulag siya, oh. No, ay. Kaluoy. Muna, lagan man. Oh, puno dugo. Wala si ibang pilas. Yung palong lang niya. Oh, ah. Lata. Di ko na malaya ma. Papasok na pala siya dun. Ito nakakaligtas siya. Oh, buhay. Survive. <laughs>